Meron akong kamag-anak doon. Doon kami nag-hotel, dalawang araw.
Magkano bayad?
Pangatlong araw, sinauli ko na sa may-ari.
Ba't sinauli mo?
Kasi delikado. Pangatlong araw, pang-apat na araw, pag hindi mo sinauli, kidnapping ang labas mo.
Ah, matalino, matalino.
Ngayon, kumuha ko ng mga padrino, kapitan, mayor.
Pa parang...
Kumuha ko. Pare mayor,
Kaso tatay mo, no? Hindi na to, hindi to, ano.
meron akong problema. Ano yung problema mo? Babae, sasauli natin. Kapitan, tulungan mo naman ako. Oh, wala puta, dalawa sila.
Hindi ka na taga Negoryo.
Sabi ni Goryo, putang ina mo, angke. Nag-aasa.
Babae na Naghahasa.
Nag-aasa. Eh, nasa owner kami.
Ah.
Sabi ni parang mayor, wag muna kayong bumaba.
Mm.
Kami muna bababa. Sa ni kapitan. Akyat silang dalawa roon. Kinausap na yung biyanan ko at saka yung lalaki biyanan ko.
Siyempre bata pa yun nung araw. Bagay yung mga ano lang.
Eh, wala naman na problema sa amin, sabi ng biyanan ko. Sige, paakyatin mo na. Pag akyat namin, sinalubong ko dalawa sa kupal, oh.
Papa.
Kaulat ka na, pak, pak, pak.
Ay, yung itak.
Eh, yung itak eh.
Hindi na nagamit.
Di na nagamit, pare. Sabi ni Mayor, pag ginamit mo yan, yari ka sa akin. Ito yung mga kasaysayan.
Ganun yung kay Uncle. Turuan mo naman.
Eh ba, bakit naging nagkatuluyan kayo?
Huwag natin pag-usapan yan, no comment na kasi nakaraan na yun eh.
Kaya tuloy mo kwento ka naka ano ka eh.
Kaya nga.
Nakamonitor ka oh.
Tuloy mo na, tay.
No comment na.
May monitor ka, yung kasaysayan mo.
Nakakabitin?
Kasi
Eh paano naging kayo?
kasi yung misis ko nung araw, napakaganda talaga.
Talaga, oo.
Malaki katawan niya. Pumayat na lang sa akin yun eh.
Ano ba talaga?
Oo.
Bakit kakabugbog?
Konsumisyon.
Sa problema.
Sa konsi.
Nangayayat sa'yo.
Hindi, kaka kakapukol niya ng tabo.
Kasi nung araw, adik ako.
Ah, ah,
Susolvin ako. Nagamariwana ako.
Lahat na tikman mo.
Manginginom ako.
Hindi, hindi naman
Sugarol ako.
O at least aminado ka.
Lahat ng bisyo ko nasa akin na.
Eh ba't ginusto ka pa?
Pero nag na nag-solvent eh.
Sabi ko, bakit?
Sino?
Alam mo eh.
Gagi.
Bakit ba naman kako?
Oy, hindi ako nag-solvent.
Ay, hindi namin.
Gago ka.
Yan o!
Solving gagi.
Sabi ng biyanan ko, sabi, sabi ng biyanan ko, na, Linda,
Solvent na eh.
Yan!
Puriping, bakit pinatulan mo yan? Walang mangyayari sa'yo dyan.
Yung sabi?
Ako, naririnig ko pa naman, ako tarantado. Walang mangyayari. Baka akala mo walang pagbabago ang tao.
Yon. Sino daw, sino daw nagsabi?
Oh, tapos?
Ah.
O eh, sabi ng biyanan ko, bakit kanya minahal mo yan?
Ah.
Isamantala kanya, adik yan, ganito, ganito.
Bakit, bakit nagsasalita ka man nandidiri ka sa sinasabi?
Ngayon, sabi ko, sa loob-loob ko lang ako, Nay. Balang araw ipagmamalaki mo rin ako.
Woo!
Yes!
Ah, talaga? Aangat mo sarili mo.
Nangyari nga yun, oh.
Oh, tapos?
Di ngayon, nag, ma- naging matino na ako, naging ano na ako, dahil pamilyado na ako.
Ang pamilyado na siya.
Tapos nagkaanak kami.
Pamilyado na.
Yun na. Tapos ngayon, sabi ng biyanan ko, pinapayuwi mo, Angke, halika nga rito. Sabi ko, oo, opo, opo.
Parang hindi.
Kayo opo-opo niya.
Opo!
Parang si Usin talaga ito. Walang iya. Diyos ko, baka, parang ako
Opo.
O,
Parehas
makikisama sa mga
ta-
talaga,
lugar.
tapos, tapos?
parehas.
Balang araw ang putang na, pinagmalaki na nga ako.
Ano sabi?
Ah. Noong nagkaroon ako ng bahay dito, ah, uh, kasi hindi ako mahilig, hindi ako mahilig tumira doon sa mga biyanan ko. Ayaw ko nung may resolve ako.
Hindi, matitira, nandidiri ka na eh.
Titira ka pa, alam mo nga naghahasa na.
Inahasaan ka nga ng gulok.
Titira ka pa.
Ngayon, biro mo yung mga kamag-anak ni Puriping, kakatayin daw ako.
Ano yun, aso?
Dahil bakit daw niya linigawan yung kapa- ay, kamag-anak nila? Eh ako naman, naghanda ako ng dalawang 29 rito.
Yun, laban.
Oh.
Okay, sige, testingan nyo lang.
Testingin.
Baka mga amoy tae ka.
Oo, baka, baka hindi nyo alam. Kung gaano ako. Puta, wala namang gumalaw eh.
Lobat na kakaano mo.
Sa awa ng Diyos, walang gumalaw.
Nalapit na sa'yo.
Wala, walang umano, umarang.
Wala, walang may humarang.
Eh, alam na mga amoy tae sila eh.
Oh, eh, bandang uli, naging kaibigan ko yung mga kamag-anak ni Puriping.
Kaya ko na kung
Oh.
Lahat sila nakipag-inuman na sa akin.
Oh.
O sige, inom tayo. Okay. Pinakasamahan ko sila.
Mang. May laman.
Hanggang sa nagka...
Hindi, iba rin ito pag nag-umit, may tae, lahat naman tayo.
Ang problema nga, eto na ang wakas, iniwan ako.
Na.
Iniwan ka? Saan pumunta?
Saan punta?
Pumunta sa langit, hindi na bumalik.
Nagtago. Tago na.
Doon ka lang iniwan.
Kanina nakita ko, hoy, ba't nandiyan ka pa?
Nandiyan ka pa.
Alam mo ang birthday ko, hindi ka pa umuwi. <laughs>
Dinalaw ka pala.
oh, dinalaw ko, pinunta ko.
Eh, nung pagkakita mo, nung pagkakita mo kanina sa sementeryo.
Nabigla nga ako kanina eh, nabigla eh. Bakit nandyan na? Ang ganda naman ng pwesto mo ah.
May bisita pa.
Paano, paano yung pagkakabigla mo?
Nabigla ako dun sa pinaglagyan niya. Oh, ang ganda naman ng pinaglagyan mo sa'yo ah. Yung pala, para sa akin na yun.
Ayun na pala yun.
Ayun na pala yun.
Eh, ano masasabi mo sa na, ano, na
Kaya ako nagpapasalamat talaga ako sa mga ba- bagay sa mga anak ko, walang ibang tanging pinagpapasalamatan ko lang talaga si Gian lang. Kasi yung mga anak kong lalaki, katulad si Yagit, katulad si Eric, katulad si Uge, wala naman silbi.
Ano wala silbi? Eh kung meron tinitik yan eh.
Grabe ka naman.
hinangaan mo pa?
Wala.
Gara.
Umpisa nung may pinanganak ko yan, hindi ko pa natikman kahit singkong duling.
Uy, sa Kuya, eh, Kuya Yagit, Kuya Yagit.
Oo, totoo yun. Totoo yun. Sumpa ko man, mamatay man ako sa inaupan ko to.
Grabe ka naman, Yagit.
Wala akong natikman dyan, magsasabi na,
Bakit nga hindi pinapatikim?
Kay Jinjen, wala ka na.
magsasabi sila na,
Kay Jinjen, wala ka natikman.
Kay Jinjen, wala daw din.
hindi niyo puro gastos dinabot ko dyan.
O, ano nagkaanak, na nagkaanak?
Puro gastos, puro gastos. Ang gasto ngayon.
Bakit gastos?
Eh, mabuti may ginagas.
Isipin mo ah, nangihingi kami ng nanay niya ng pagkain ng baboy para lang i-exam sa pag-aaral niya.
Tapos may
Puta ang bao ng bakal, baboy, iti, Kinang yun.
Ibenta nga nila yung
Nakakahiya naman kako yung puta.
O, tapos?
Yes.
Tapos?
Anyari?
Tapos ang putang ano, hindi ko alam eh, binubuntis na pala si Bobby.
Anyari?
Ano, ano? Ano?
Oh. Eh, nung namanika na,
Anyari?
Tapos naman ako mag-aral.
eh kung hindi lang buntis yan, malamang nagtalunan mga yan, nandiyan pa sila naluluto.
Oh.
Tay, kwento mo yung namanikan, namanikan.
Malamang. Namanhikan niya sila eh.
Oh.
Kasama ang babae lalaki.
Oh. Yeah, yeah, yeah.
Ah, por papa, por papa.
Oo.
Oh.
Kwento lang.
Sabi sa akin ni Jinjin, Tay, ah, manikan sila. Bakit? Bakit ano bang nangyari? Binuntis na ako eh. Binuntis, buntis ka na pala eh.
Eh, wala ka na nasabi.
Sabi ng, sabi ng nanay ni Bobby, kaugalian na niya namin mga Tagalog.
Ah. Oh, yun.
Pag namanikan kami, sinasama namin yung anak mo. Ako, ganun ba? Sige, sa inyo na yan.
Pinamigay na, Jen.
Sa inyo na yan.
Pinamigay na.
Ano, pagkakaano Bakit nandito si
Binigay mo na talaga.
Ah, dire diniretso
Jinjin?
Siyempre, buntis na eh.
na.
Oo, tanga-tanga pag
Bakit sa hindi din kasama mo?
Pero sinabi ko lang kay Bobby na,
uwi nila.
Oo.
Bobby, hindi nakatikim sa akin ng kurot yan.
Paano, sabi na bibigay na lang ako pag
Sabi ko, pinangako niya naman sa akin na alagaan ko yun niya, tatay. Hanggang ngayon, nandiyan pa siya, oh.
Okay.
Ibig sabihin papatayin ka?
Hanggang ngayon, sino yung ano, sino yung batas?
Alagaan niya, pag hindi niya inalagaan yan.
Ah, oo.
Handa siya sa akin.
Mabait naman si Bobby, wala ka namang ma. Wala ka namang masasabi.
Oo, true.
Sino, sino yung pinaka, ano, pinaka demonyo sa pamilya nila?
Pinaka
Si Jinjin. <laughs> Namamalo ba ng anak?
Eh, minsan nga, nagagalit ako dyan sa mga anak niya. Eh, yung, yung kalitan, gano'n na lang eh. Eh, puta, kayo,
Hmm.
Sabi niya, sabi ni Jinjin, kay Sanaya, ay Jenica, bobo ka, bobo ka.
huwag niyong gaganuin yung mga anak.
Sabi niya, hindi bobo yan, ikaw yung bobo. ikaw yung bobo. Ikaw, sabi niya, bobo ka ng bobo, ikaw yung bobo.
Hoy, huwag mo hanapin sa Austin.
Oo.
Matatalino yung mga apo ko. Sabi ko, bakit naman si ate?
Oh.
Hindi ko alam, hindi niya nga alam.
Paano yung bobo? Paano yung bobo? Eh, siya nga yung bobo. Tarantado yun.
Wala, sinabi ko, ito naman eh.
Diretso mo yung kwento mo kay para ma... Hindi maputol dito.
Oo nga.
Ah.
Hindi, basta ang ending noon, masaya ka ba sa regalo mo?
masayang masaya ako doon sa regalo ko. Sa, sa lahat ng bagay, hindi ko makakalimutan yun dahil ang napakaganda ang paglalagyan ko.
Nakita mo na, nakita mo na.
Iba, sabi, sabi ko nga sa'yo, ipapamper ka.
May security guard ako.
Oo. Hindi, katabi niya talaga yung guard.
Kasi nandyan nandyan lang sa ano, sa gilid,
Kailangan,
Binabantayan
eh.
pag malapit na sa ano, satsahan na.
Nasa gilid lang, eh.
Hindi katulad ng ibang naglilibing na
Oo.
Ang ganda talaga.
pag itinapon, wala na.
Kahit magtagal ka na kasi di ba sila dito doon mismo.
Wala na.
Kaya nga ganyan nga nasa
Ikaw, pag malapit na, tsatsa na,
Yung mga bantayan mo doon
bungad.
tsatsa.
mismo.
Ako habang habang
Oo, nasa bungad lang.
Kahit nandun kayo sa pwesto nila Mang Lito, ayan lang siya eh.
nandun ako, hindi nawawala ng bantay yun.
Oo, makipagkwentuhan kang gano'n.
May ilaw pa.
Ayan lang siya, lumapit ko doon, may ilaw pa.
Pag ihatid ka, cha-cha-cha.
Prio, no, tayo.
Kailangan mo
Basta pag ipapasok ka,
Tsaka matik pag November 1 at saka may gold na
Pag ipapasok ka,
Oo.
chacha ka, chacha.
cha-cha.
Eh, bakit naman?
Oo, tata.
Ang dami mo. Ang dami.